Niya lang tips, tips sa akin ay ah,
Birthday ni ano, ni Abo nung June three ah.
basta palagi kang wag, kumbaga wag, wag kang mag wag kang tatamarin sa trabaho mo.
Sabi nga niya, Kuya Leo, wala, wala ko sandali.
So, y- yun yung, yun yung tip niya sa akin.
Rehearsal namin sa ASAP. Lang, gano'n.
Because, ah, yun, kung talagang seryoso ka sa ginagawa mo, um, hindi ka dapat, kumbaga, mag-lay back sa ginagawa
Wala na sa camera.
Mm.
mo. So,
What is the most romantic, ano, sinong romantic couple ang sinundan mo, Hollywood and then one local?
Ay, hindi, Oppo to. Samsung to. Gusto mo sa Oppo? Yung camera ng Oppo maganda.
sinundan ko po. Ah, si si sa Hollywood, si Andrew Garfield and Emma Stone. And locally, locally, like real, real love, real couple.
School.
Si
Nag napaisip siya.
ah
Teams ba?
kasi kasi marami.
Oo.
Siguro si ano, si
Parang wala namang force eh. Oh. Parang walang force eh.
nung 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 time ni Dieter and Christine.
Picture mo naman kami.
Ah.
<laughs>
Ang layo nun talaga.
Gusto mo siya talaga.
Ha?
So, anong favorite romantic movie and romantic teleserye mo?
Anak, papicture.
Favorite ko po.
Oo.
Lapit ko dito.
Um, favorite ko five hundred Days of Summer.
Ay.
Kasi parang ano siya eh, parang um, may pagka reality din siya na hindi mo inex-, hindi, kasi nung napanood ko siya, unexpected, hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa ending.
Hmm.
Akala ko magkakatuluyan sila. Pero ano rin, parang sakit din, sakit din yung kung ano yung nangyari kay kay Summer and kay ano.
Hmm.
Eh, So, pero one more thing is local din, local, no? One More Chance.
Oh. I love you, Elmo.
Kasi yun, parang ganun.
Alam mo napapanood napanood na ba ni Janine yung trailer ng Born for You?
Eh, Ah, ah, ah,
Pinanood mo sa kanya? Ano yung reaction niya parang
na ano, natuwa siya, natuwa siya and ah, excited na rin siya makita yung yung soap namin.
Mm. Mm, was it a little parang sigh of relief na hindi kayo magtatapat ng show?
Ako, for me, yes.
Mm, talaga?
Sabi mo.
At least hindi hindi naman siya like we are on the di- we are on different networks pero hindi naman siya kumbaga talagang competition.
Mm. Mm. Oo, kasi parang mauuna siya. Ah, okey. How how do you find ano parang her, ah, working now with, ah, Aljur?
I think ang ano naman niya sa akin, they're very comfortable na with each other because pangalawang soap na nila together to.
Mm. Hmm, mm.
So, parang Yun, they also do their best na mapakita yung chemistry nila.
Mm.
So, yun, it's, ako, I just support their show also.
If you can say that she's born for you ba, right now?
Ay, sa sana nga, sana ganun na nga. Pero, syempre, we're, we're both young din. So, ano, um, don't know yet, but sana.
Mm. May naramdaman kang red string of fate na nagpu-pull together.
<laughs> Yung red string, yung red string ko ngayon, medyo sa cake ata nakakabit eh.
<laughs>
Red ribbon. <laughs> Huwag mapasok yun.
Na joke yun, ah.
Huwag mapasok yun.
<laughs> Congrats, Elmo.
Thank you.